Ito sa usapin na ito, ito hong uh, paggunita ngayong araw sa EDSA People Power Revolution, nineteen eighty-six Revolution, mga kabombo. Makakausap po natin ang isang historian, si Professor Xiao uh, Chua. Ito ho'y kaugnay pa rin sa ilang mga usapin, yun pong halaga, yung diwa ng EDSA People Power. Magandang araw po sa inyo, Professor, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines. We're live nationwide, worldwide, Professor. Uh, unang-una sa mga katanungan ho natin, uh, ano ho yung uh, kahalagahan, ano po yung tinatawag na significance ng EDSA People Power uh, Revolution, lalo ho sa makabagong panahon na ito, Professor?
Well, tandaan natin na thirty-nine years old na yung EDSA Revolution. Sabihin, marami sa mga kabataan natin ngayon, hindi na nila naabutan kahit yung epekto ng EDSA, no? So, ang isang napakagandang gawin siguro, balikan yung mga history, balikan yung mga yung mga ano no, yung mga karanasan ng mga tao na nakilahok at saka yung lumaban. Bakit ba sila lumaban? Bakit sila ay tumungo sa EDSA? Bakit handa nilang ibuwis ang kanilang buhay para sa pagbabalik ng demokrasya, no? So, yan ang isang uh, maaaring balikan natin na tagumpay ng Pilipino. Kaya sana hindi ma, ma uh, kalimutan ng mga kabataan.
Mm-mm. Sana hindi ho, ano, hindi mabalewala yung diwa, ano. Pero uh, ngayong araw parang limitado lamang po yung mga activities na nakalaan, ano. Gayunpaman, ano ho ba yung mga, well, mga pangyayari na mahalaga pong sariwain mula ho sa mismong kaganapan noong nineteen eighty-six Revolution, Professor?
Well, una sa lahat, no, parang culmination naman na kasi yan na ng pakikibaka ng maraming tao para maibalik ang demokrasya. Panahon pa lang ng martial law, lumalaban na yung marami, no? Pero siyempre, ang magiging ano, isa sa mga event dyan na turning point ay yung pagkamatay ni Senator Ninoy Aquino noong nineteen eighty-three, kung saan pati middle class ay naudyok na sumama papunta sa ano no, para makibaka. Pero of course, yung isa sa matindi rin na makikita natin dito, yung snap presidential elections. Kasi nagpatawag ng snap election si President Marcos at siya naman ay kinol ni, Pre- ni Corazon Aquino na asawa ni Senator Aquino. So because of that, parang ang nangyari ay napabilis yung mga yung pagbagsak. Meron palang kudeta na nangyayari sa pag ano no na pinaplano sina Minister Enrile noon, at ang nangyari ay nung nabuko sila, taong bayan yung nagligtas sa kanila. Nung uh, nabuko sila sa sa kanilang planong kudeta, eh mga taong bayan yung pumunta sa EDSA upang uh, suportahan sila. At yan nga yung nangyari dyan. Kaya nga tinatawag yung people power, kapangyarihan ng bayan. Yan ang, yan ang ginagalang dyan. So yun, yun ang ano, yun ang naging, naging ano yan, naging parang ginalang tayo ng buong mundo dahil sa people power na yan na mapayapa. Pero sa totoo lang, hindi talaga siya totally mapayapa kasi maraming dugo ang binuwis ng ating mga bayani para matupad lamang ito.
Okay. Professor, bilang historian, paano natin lalabanan ang fake na mga impormasyon na lumalaganap kontra sa tunay na diwa ng EDSA?
Well, uh, hindi naman fake news talaga yun na gusto talagang patalsikin si Marcos ng People Power Revolution. Pero yung sasabihin mo na walang dahilan yung mamamayan, walang pang-abuso na nangyari, hindi totoo yun eh. Kasi documented naman yan ating mga human rights uh, victims violations. Ah, uh, yun. Na documented yan. Pati yung ano, yung ginawa noong nineteen, uh, yung, yung, yung plunder na tinatawag natin, eh documented din lahat yan. So, pwede naman basahin ng mga
Alright. Panghuli na lamang ho, may uh, mensahe po ba kayo para himukin ang mga kabataan na balikan ang uh, tunay na mga pangyayari sa kasaysayan ng ating bansa?
Well, tandaan natin na ang uh, kalayaan ay hindi parang pinipitas na parang prutas. Ito ay pinaghirapan. Yes, peaceful lang EDSA Revolution. Pero yung culmination na lang yan eh, ng napakahabang struggle na marami yung nakulong, marami yung na-torture, marami yung naghirap. So, yun yung sanang maalala din natin. Ito ay uh, hindi lang ito pakikibaka para sa kalayaan, kundi tagumpay ng Pilipino. At sana wag natin kakalimutan na tagumpay natin yan at uh, at uh, pahalagahan natin yung yung mensahe niyan sa atin na kapag nagkaisa tayo at nagkaisa at uh, nagsama-sama at nagbayanihan, eh magagawa natin ang lahat ng bagay kahit na imposible.
Mhm, sige. Maraming salamat, Professor. Ano, ah, hanggang sa mga susunod na kayo po ay makausap. Ingat po kayo. Ang isa po sa mga historian, mga kabombo, si Professor Xiao uh, Chua. Ito ay kaugnay pa rin sa paggunita sa EDSA People Power uh, Anniversary thirty-nine years ago. Ano, ah, nangyari po itong uh, nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution. Bombo Jai?